Ayan po, no, ah, magandang araw po sa ating lahat, no. Tayo po ay pupunta dito sa Latgar Farm Resort, no, dito sa Pampanga. Ito yung sikat na pinupuntahan nila na pasyalan, no, dito sa Pampanga. So marami silang ano dito, ah, mga alagang hayop. Napakaaliwalas po ng paligid. Ito isang ano, Alaskan Malamute. Ito ang laking statue ng dinosaur. Ito po, Latgar Farm Resort. Dito po tayo ngayon, no, ah, sa probinsya ng ano, Pampanga. Kung bago ka pa lang po, no, dito sa aking channel, no, ah, pa-like and subscribe na lang po ah, yung ating ah, video. So yan po guys, no, napakalawak, no. Siguro ano yan, poultry ng mga manok o mga pato. Subukan natin pasyalan mamaya yan, no, kung makakapunta po tayo. Medyo mahaba-habang lakaran po ito. Mayroon pang nagde-date, oh. Medyo mahaba-habang lakaran. Sige lang po tayo, no? Papatungo tayo dun sa mga alaga nila, no? Titingnan po natin yung mga alaga nila dito. Yun, may nagwawalis pa si Kuya, oh. Hello po. Ito, poultry siguro ng ano to, ng mga manok siguro o pato. Ito magkabilaan, no? Ayan. Pato. Mga itik. Dito naman sa palaisdaan na to, yung mga hito. Ang dami, oh. Mga pabo. Ito, ano kasing pangalan nito? Ang titingkad ng kulay. Ito, mga sisiw pa lang to ng ostrich, oh, pero silaki na ng mga pabo at saka yung isa. Ang ganda, oh.
Ito ang talagang ano, napakalalaking ostrich, oh, mga kamaker, oh. Hello. Hello, hello. Uy, kumakain. Pakainin natin ng dahon. Dahon yata to. Hello. Ito ang haba ng mga tanim na ubas. Daming ubas, mga kamaker, oh. Ayun, oh, Bengala yata itong naglalakad, oh. May kasamang ano, gansa. So, Bengala siguro to. Hindi lang natin ma-zoom kasi hindi tayo makapasok. Bawal to, restricted, mga kamaker, no? Pero ang sarap mamasyal dito. Ang daming mga alaga nila, oh. Yun, may ano po, oh, manok na puti. Ito, gansa. Halo-halo sila, mga kamaker. Tara, dito tayo. Medyo mahaba-haba ang lakarin pa to. Ito, ang dami, oh. Madami-dami pang materyales yung mga nakikita natin, no? Oh, inaano pa nila, kasalukuyan ginagawa pa. Pinapaganda pa yung ano, yung Latgar Farm dito, mga kamaker. Pwedeng pumasyal dito at uh, lakad-lakad lang kayo. Ito yung mga materyales nila, oh. Ang dami pa. Siguro pag natapos to, eh, maganda. Baka meron pang ano to, baka meron pang swimming pool na ilalagay dito. Dahil malawak yung lupain nila dito, eh. Daming mga motor, oh. Yun, oh, may ano pa, oh, pwede ka pang mag, uh, photo ops dito, oh. May mga kalesa pa, oh.
Ah, dito sa kanan may grotto, no? Maliit na grotto mga kamaker. Tapos dito, mga ibon, mga big bird, medium bird, uh,
Ngayon nagsasalita yung ibon na to.
gray. Gray parrot siguro to. African gray parrot. Hello. Oh, tama, African gray, gray parrot. Ito. Ito red in color, tsaka maganda to. Matingkad yung kulay niya. Ito, Macau. Ito yung maganda. Ito mga Martinez to, no? Yung okay, yung mga Crest Mine na yata to. Martinez bird.
Hello.
Ito, kakatu. Hello. Ba't ka malungkot? Bakit malungkot ang beshi ko? Okay na siguro dito mga idol. Balikan natin yung mga ano, yung kanina, yung mga ostrich. Balik tayo doon.
Ito, mukhang hihihi siya. Ayan, oh, mga idol, oh. Tingnan natin, i-close up natin, oh, slow mo. Yun, nakalabas yung ano niya, oh. Close up natin. Yun. Yun, nakita nyo mga idol, no?
Okay na siguro yung pasyal natin mga idol. Sa susunod na pagbablog naman natin mga kamaker, maraming salamat po. Bye-bye.